Yon, may hakot tayo sa Guiguinto to Guiguinto. Dapat yung mga gamit na yan, yung mga kahoy na yan, itatapon sa basuran MRF ba? Yung tawag dun sa basura ng mga bayan-bayan. Pero yun nga, hindi namin naitapon sa MRF. Doon namin dinala sa Bila, ano tawag doon, Olores. At saka yan nandito. Meron din tindahan sila ng mga mugs dyan. Kaya sa mga tropa natin, panoorin niyo yung video na to. Baka makita niyo mamaya. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Bijam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Bijam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless. Yun, may hakot din tayo sa tropa ko sa Guiguinto lang. Mabilis ang hakot lang to. Kaya parang dito. At yun, syempre, shoutout sa Bet Papaitan dito sa tapat namin. Sa may Florida lang yan, sa may Primark. Try nyo, napakasulit yan. At saka syempre, ito may hakot niya tayo dyan sa Guiguinto. Yun, hakot tayo sa mga manipisan lang, mga basura lang, mga pinaggamitan lang sa, ano tawag doon? Ayun, basta mga yero. Yero at saka mga kahoy. Isang manipisan lang. Tatay ni Francis, ni pare Kiko yung client natin. At ayun, syempre napaka dami pang goods dyan sa mga kahoy niya. Napakadami rin pala, kala ko konti lang yung kahoy. At syempre dapat paghahatian nila yan. Yung forma nito, eh, yung foreman dyan, gusto syempre iuwi yung mga gamit at pinilian niya yung mga good lumber. Pero ayun nga, dahil dumating yung mga amo niya, lahat ng mga kahoy na yan, pinadala ron sa kasama ko na kukuha ng mga kahoy na yan. De wala rin siya nagawa. Pero una, syempre, sinabihan kami na, oh, wala na ikang gagalawin yan. O, lahat ng good lumber nito, ayan, kumbaga sa kanila yan. Inano niya na, ano tawag doon? Isinantabi niya na. Pero nung dumating syempre yung bossing nila, oh, wala silang nagawa. At saka hindi rin nila mailalabas yun dahil walang permit. Pero dahil nga doon, nandoon yung bossing, ayun, nailabas namin. At ito, dito namin dapat dadalhin yung ibang kalat. Pero yun nga, nagkaroon ng problema na hindi pala pwede magbaba dyan ng mga tungkol sa mga, ano tawag doon, yung Tungkol sa mga construction works na mga kunyari pinaggamitan, pinagtibagan, hindi pwedeng dalhin sa mga ganyan. O ang contractor ba ang dapat maghanap ng paglalagyan. At eto na nga, dahil may maluwang na lugar naman sila, tatay ni Francis, si Tito Winnie nga, eh de doon na lang nila sa gilid nilagay, doon nilang tinambak yung mga tiles at gagawin na lang daw niyang panambak doon sa gilid nila. Pero yung iba susunugin na o basta may paggagawin siya o kaya dadalhin na lang sa ibang lugar na pwedeng i-dispose yung mga basura. At nakita nyo medyo madami din nga to at medyo mabigat din dahil nga mga tiles tiles. Pero doon sa mga kahoy napakasulit nun. Ayan. Pangalawang balik na namin to, naging dalawang balik kasi ang ginawa namin dahil nga hindi siya kakasya sa isang balikan dahil medyo napakabibigat na nung tiles at yung kahoy nito, eh mamaya makikita nyo isang kargahan lang, eh punong-puno na yung truck sa dami pala nung kahoy na. Kala ko konti lang pero nung nakarga na, punong-puno halos yung truck. At saka syempre nila-live at binibidyo natin tong yung mga hahakot natin para sa mga gusto magpahakot, magka-idea sila na, oh, pwede pala kayo ganito magpahakot ng ganito, ganyan. At saka syempre, experience din. Medyo parang nakasagutan ko din yung isang lalaki dyan eh. Kasi nga, yan, sinasabi na nito, oy, hatian mo eh kasi ganito. De, syempre, hinahati niya, no, nandoon na yan, nandiyan yung pinaka-bossing, hinahati niya yung iyero kung paano, kung alin yung ano, de, kung alin yung matitino. O, de, nung umalis na yung ano na yan, ang ginawa ng lalaki na yan, tatlong piraso lang yung pinasakay. Kunyari, yan, di ba, nilalagay niya lahat dyan yan. Nilagay niya lahat sa, ano, pinapatong niya doon eh. Basta nakapatong na lahat doon yun. Ang ginawa niya, nagpatong, tinanggal niya lang yung tatlo. Temo, nagdadabog pa yon. Eh, sabi ko, narinig ko na, oy, hatian mo si ganito dahil nga may gagawin doon. Hinatian niya si Tito Winnie. Pero tatlong iyero lang yung pinasakay niya. Tapos ang gagawin niya, patatakpan niya dapat, ayan, di, ayan, pinatakpan niya nung mga ganun para hindi makita. Dito, nagkasagutan na kami dyan eh, dahil nga doon sa yero na yun. Sir, kako, di ba sabi ni ganito, hati kayo. Eh bakit tatatlo piraso lang yung pinano mo? Eh dapat nga eka amin yan eh. Dapat nga kahapon pa eka. Dapat kahapon pa eka ano. Eh kumbaga wala naman silang dilalang iyero ron. Eh syempre sa mga nagpagawa yung iyero na yon. At saka ito, umuwi na kami dahil naabutan pa kami ng ulan. At nagmakdo kami ni Tito Winnie dahil isang mabilisan yan. Dahil nga gusto rin namin mapabilis, kami na rin ang nagbaba dyan. Dahil nga syempre tanghali na yan. Alam naman natin na syempre kakain yun, mamamahinga yung mga kasama natin. Eh ako rin gusto ko rin mapahinga ng konti dahil nga may kausap pa ako dapat sa Sa isang hakot pa, pero ito, hinihintay pa rin natin yung reply. Pero sana matuloy yung hakot pa natin para kahit papano, eh, masulit yung araw. Pero ito nga, habang nag-edit na rin tayo.
Yun, tapos na tayo magbaba. Dapat may katulong tayo magbababa rito pero mga wala pa. Hindi, para mabilis tayo. Tayo na pa nagbaba kasama si Tito Winnie.
At yun, syempre tapos na tayo magbaba at sa mga tropa natin naghahanap ng mags gulong dyan. Punta lang kayo sa Villa Olores, pasok lang kayo ron, hanapin nyo si Tito Winnie o Tatay Winnie para kahit papano mapakausap nyo at makapamili kayo ng mga mags dyan at mga gulong na kailangan nyo. Affordable yan, madaling kausap yan sila Tito Winnie. Basta lapit lang kayo dyan, punta lang kayo dyan. At yun, syempre maraming maraming salamat sa mga nagpapahakot sa atin. At shoutout syempre dito sa Guiguinto, nakita nyo naman yung ginagawa dyan, meron medyo ginagawa na may bakal-bakal. Kahit manipis pero okay na rin.
Yun, pauwi na tayo. Tapos na tayo maghakot. Dapat hakot lang ngayon pero tumulong na tayo magbaba dahil nga ang tagal ng mga magbababa dapat yan. Nakita niyo yung video kanina sa Guiguinto. Medyo very good na ng konti dahil nilagyan na nila ng ano tawag doon? Nilalagyan na nila ng mga bakal yung mga karsadang ginagawa nila rito. At pauwi na tayo, pahinga tayo ng konti. Yung kausap natin mamaya, tingnan natin kung matutuloy.
At yun, habang nag-e-edit ako, dumating yung classmate ko na tropa natin para makapagpa-picture lang kami para ma-send sa GC at para sa susunod, alam niya na kung saan kami iinom at dadalaw.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.